Kabit, mistress, the other woman. Iba-ibang tawag, pero iisa lang ang ibig sabihin. Ito ngayon ang paratang kay Kyline Alcantara ng mga bashers just because she's being linked to Ilocos Norte 1st District Representative and House Deputy Majority Leader Sandro Marcos. Iginigiit ng mga bashers ng Kapuso actress na whoever that person cheats with, swak na swak daw ito bilang angkop na paglalarawan kay Kyline. Obvious na nagiging irrational o wala na sa hulog ang mga haters ni Kyline dahil ipinipilit nila na ang aktres ang dahilan kung bakit nag-break sina Sandro at ang TV host na si Alexa Miro. Na kay Alexa apparently ang simpatya ng mga ito lalo pa't inamin nitong she still carries the torch for Sandro. Sarado ang isip ng mga bashers sa katotohanang split na sina Sandro at Alexa when Kyline came into the picture. Buti na lang nasa likod ni Kyline ang kanyang mga fans who are cheering her on. "Go lang, Kyline," ang chorus nilang sabi, sabay payo sa kanilang idolo na dedmahin ang mga ito. Ano ang sa inyo sa balitang ito?